Adeline is hiding. Where's Adeline? What? Where's Adeline? Nasaan si Adeline? Nasaan kaya si Adeline? Ayo! What's that? What's that? What's that? What's that?
你不的，
<laughs> Suni!
不是我，是你，啊，不是我，我的鞋子。
<laughs> Suni! <laughs> Hi guys! Hello! I'm Eden!
哎，我紧张。
Yeah! <laughs> Ang cute! Alam na niya magpakilala. Are you tired? What happened to your face? What happened? Hmm? Oh, kung kailan naman ako magba-vlog. Ganun yung mukha ni Adeline. Kinagat siya ng insekto, guys. Bigla ang video lang to. Wala akong dalang tripod. Kararating lang namin dito. Ang sarap mag-walking. Maganda yung weather kaninang umaga. Maaraw, pero ngayon makulimlim na. Alam niyo, ang tagal kong hindi nakapag-vlog. Sobrang na-miss kong makipag-usap sa inyo. Hindi ko na rin alam kung anong ila-life update ko. Ang daming nangyari. Siguro soon na lang tayo mag-life update. Yun, nag-focus ako sa online selling, guys. Kung nakikita nyo ako minsan nagla-live ako dun sa TikTok at saka dito sa Facebook. Actually, si Adeline, nag-aral siya. In-enroll namin si Adeline doon sa amin. Pero nag 3 months lang doon. Tapos, dahil nga may problema doon sa school niya, inilipat namin siya dito sa Taichung. Kaya nag-aaral na siya dito sa Taichung. Dahil sa language kasi ni Adeline, hindi siya makapick up kasi nga English nga si Adeline. Tapos ang Chinese ko naman, hindi naman as in okay na okay para turuan siya. Tsaka wala siya nakakausap sa bahay. Kaya, ayun, nag-decide kami na dito na lang siya. Tapos, ayun, naging okay naman si Adeline. 2 months na yata siya dito. 2 months or magti 3 months na. Ang galing-galing niya na magsalita. Madaldal na nga to eh. Ah, nagasataman da. Alam niyo ba, ang tali-talino na ni Adeline. Ayan oh, <laughs> tingnan niyo siya. What is that?
Airplane.
Airplane! That's a drone.
Open kite.
What? Do you want to play kite? We don't have kite here.
I want that.
But we don't have kite.
Huh? Don't you want me like I want you, baby?
Baby.
<laughs> 哦，丁不可以这样子，他们会看到你哦。不行，不行这样子，你会跌倒。Yeah！哦，小心哦。You need to be careful. Do not run, just walk. Okay?
I want to go there.
I know this is the water. You don't have clothes here, huh? You be careful. What color is this?
Where?
Red. Very good. Oh, how about this? Come, come, come. How about this? Huh? No, do not go there. Do not go there. 你不要踩到花花。How about that? What color is this? These flowers. What color is that?
Pepper.
Purple. I think that's violet, Meme. That's violet. Oh, how about this? How about this? What color is this? Wow, so nice. Oh, look. What color is this?
Red.
Huh? No, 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 no. No, 不可以踩到花花哦，他们会生气哟。那是什么颜色？
Pink.
Pink. How about this?
Red.
Ah, this is red. 天我。
Gray.
Gray. Is that gray? I think white and <gasps> oh, no, no, no. No, no, no. No. Tintin, do not go there. 他们会生气。
那是大便。
Yeah. No, 不可以踩到花花，因
不可以踩到大便。
为花花是漂亮的，给人家看，给人家看漂亮的花花。
不到
Come, come, come here.
There's no water.
There's no water. Okay, you can go. Oh, what's that? Huh?
等下猪不要看，他不要去。
啊啊，好好，你不要气手，好的。
妈妈给你。
哦，谢谢，你不可以拿哦，不行啊，谢谢你。Love you.
Thank you.
<laughs> Thank you.
妈妈说谢谢。
啊，谢谢，你不可以拿。Is there a frog there?
Where's the frog?
Maybe they are scared to Adeline.
Huh?
Yeah.
No, it's a baby.
There's a fish there. 小心哦，湿湿的哦。Uy, ang ganda dito oh. May ganitong pa-flower dito.
妈妈，我拿好不好？
一个就好了。哇，不可以一次拿一次拿哦，他们会生气。What color is this? What color is this? Huh?
嗯。
谢谢，不可以拿了，不可以拿了，不可以采，好不好？
妈妈，等一下再给你放这边。
啊，在我的包包，在我的包包吗？Ini-edit ko yung New Zealand vlog ko. Ayan, nag-travel ako nung September pa yon, pero hindi ko pa na-upload. Pero kung gusto niyo panoorin, siguro after netong vlog na to, matatapos ko siya. Ito muna yung upload natin. Sobrang na-miss ko to. Sobrang, alam niyo yun, na-miss ko mag-express ng feelings. Pero, mga nakasubaybay sa atin dyan, simula nung wala pa akong anak, hanggang ngayon na may anak na ako. Hay, alam nyo, nagkaroon ako ng maraming pimples. Kasi na, yung skin barrier ko nasira dun sa New Zealand dahil nga sobrang init doon. Iba yung napaka-harsh ng init doon. Umitim ako ng sobra, nagkaroon ako ng pimples. Yung sunscreen ko hindi effective doon. <laughs> Grabe. Kaya ayan. Tapos yung sabon, iba yung nabili ko. Yung mukha ni Adeline, nagre-red talaga. Oh! Oh, look at the dogs, oh. Ang cute.
你叫那个 dog. 嗷嗷嗷！不是这样子叫啦。Dog. Adeline is hiding. Adeline is hiding. Where's Adeline? Where's Adeline? Nasaan si Adeline? Nasaan kaya si Adeline? Ayo! What's that? What's that? What's that? What's that?
你不的，
<laughs> 是你！
不是我，是你，啊，不是我，我的鞋子。
<laughs> 是你！<laughs>
哎看，笨，
哎！哎，哎，不可以这样子，That's water。
哎呦，我下去。
好可爱哈！
嗯哼哼哼，还是你要跟狗狗玩？
狗狗玩。
对呀，我们家狗狗在那里。
哎哦！
哇，头发很漂亮。
哎呦，嗯，
好了，丁要小心哦，不要踩到他的腿了，
嗯，
他会生气。好啦，say bye bye 了，say bye bye 了，丁。
哇，他在看哎，他没看。
要麦克。
哎哎。
Tignan nyo yung ginawa ni Adeline. Nilagay niya dyan yung tubig. Nagpabuhat na. Ang bigat na ni Adeline, hindi ko na kayang buhatin. Gustong gusto kong ituloy na tong pagva-vlog namin ni Adeline. Kasi alam nyo, gusto kong maglagay na ng translation para hindi ma-misunderstanding. Pero mahirap kasi yon gawin. Pero may mga application naman na ngayon na pwede na siya maglagay ng translation, ng caption ba. Pero pinag-aaralan ko pa. Next time gamitin natin yung camera. Yung camera ko kasi iba na yung sounds niya. Mas maganda yung lightning nun. Nakipaglaro na yung anak ko doon. Friendly rin to si Adeline eh. Tinatanong yung pangalan ni Adeline pero hindi niya naman sabihin. Alam niya naman pangalan niya. <laughs> Kakatuwa si Adeline, no? <laughs> Come on, 一直吵。
<laughs> Kinakausap siya. Oh, madaldal na yan si Adeline eh. <laughs> Guys, andito kami sa CR ni Adeline. Tignan ninyo. Nagpabuhat siya dyan. 你看太近了。你怎么办？怎么办？ Are you a baby? Yes. No, you are baby meme. Ay, 小心哦。Ayan no, naglalaro na naman ng tubig. Hala, bye-bye. 快点呐，要回家了。你不要玩。
我爱你，妈妈哦。
我爱你，I love you.
I love you, mommy.
I love you too.
Mommy, I love you, mommy.
I love you too.
I love you, mommy.
I love you, Ting Ting.